Yan. Kaya lumubog. Tinagpian na lang siya, no? Uy. La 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 la. Ah, mas mabilis pala pag magpataas lang ay. Yan, magandang hapon sa ating mga soyo. Ito naman, pagbabatak ng bangka. Halagang 15,000 ang pagbabatak naman. About dito pababa, paakyat. Iba-iba ang presyo. Ito naman ay 15,000. Yung kahapon na mapanood nyo ay 20,000 ang pagbababa. Magkaiba pala ang presyo pagka pababa at saka paakyat. Ayan. Yung nagkuhan nito mga kusoyo, yung bababa kahapon, yung napanood niyo po, ay ito po yung kuhan. Siya po rin po yung nagbaba itong kuhan na ito. Ayos na eh. Tapos na. Ayos na yan. Ali pa. Ah, mga soyo. Ito yung bangka mga soyo na lumubog. Ito yon. Yung nagkatilas. Ah, grabe. Grabe init naman. Nakakapaso. Ay. Tapos na merienda.
Wala pa dalawa. Tapos pahingahin mo na lang. Pintura daw ng bangka.
Papahingin pa yung mayaman ay. Ayan.
Pintura ng bangka.
Ay, ito po ang may-ari, Masoyo. Ito, ito.
Pintura na lang ang pahingi mo sa akin. Ito may-ari po, hindi halatang mahirap.
Ah, di halatang ano, mayaman.
Baka naman ako'y pangit yan.
<laughs>
Ano ba?
Nagkakain na na dito. Oh, may isang vlogger pa pala dito eh.
May filter yung ano mo?
Oh, tahimik lang, nakaupo.
May tetay ko yan.
<laughs> Magkano ang kan dito? Magkano ang paangat bayad sa piloder? May 20? May 15.
Ay, ano yan? 25 daw. Ay, naka ano naman, dalawang inano.
Hindi, magkano sa'yo? 10?
18 na lang.
Ah, 18. Ah,
Dalawang bangka ay. Pero nakamahal ang pagtaas ngayon. Mga minsan nga ako bibili ng ganito.
yan, loader. Ah, bumili ka na para Oo.
Para ako na lang. May 20 ba naman kada taasan eh. 20 na lang sa'yo.
Oo.
Bawi agad ang
Oo, bawi agad, bawi.
Magkaya ikaw.
Ayoko, wala akong pambilin ganyan. <laughs> Hindi pa yan tapos na, hindi pa tapos.
Hindi pa. Ay, tapos na ba yan?
Hindi pa, babatakan pa yata. Nagkukumot na yung piloto.
Uy, mga baso ha.
At nainitan.
Mamimigay ha.
Pasyal ta dito. Ito pala yung mga kanay. Oh. Ang mga commander ng mga kan dito. 18 pala. Dagdag pa. Iba-iba man ang balita. Ito po ay kwan mga soyo, parang 40 bloke lang ito. 40 bloke ang kargada nito, 50. Yan, Revin Rick. Shout out kay Kuan. Kay Boss Ricky. Kanya po ito. Oh. Ah, fiber pala itong kwan ito. Unahan. Oh. Naka-fiber yung nguso lang. Talagang repair na talaga. Ya, si Kuya Putol ang magpapakyaw nito. Ya Putol, arawan ang usap po nito, arawan.
Araw daw, sabi ni Ricky.
Ah, arawan na naman. Pakyawin mo na. 1-3 ang araw na muna na ito, 1-3.
Kuya, pinataglanggan, hindi babali na talaga.
Bakit ano nangyari?
Kaya kung nalabas ng tubig, ibinaba na.
Wala, bali na yan dyan.
Mali na eh.
Bali na yan dyan. Nagdadala lahi dito sa katawan niyan. Bali na yan.
Oh.
Yung pala size nila ang parka na yan.
Hindi kinaya na yung kwan.
Size tapos ay sinubrihan na. Kaya ang sobre naman hindi na.
Sinubrihan na.
Ang sobre pala nito hindi nakasabay sa ano na. Kaya pala pabigat ang pabigat yan.
Oh, tapal. Oo.
Pumutok na.
Yeah. Siya po ang kapitan nito.
Pumutok na pala yan.
Pumutok na. Ano? Hilain pa.
Ba? Oh, tatas pa yan.
Tataas pa no. At ito yung, oh, abot pa ito ng tubig. Talagang bulok na. Ito yung nalubog, di ba? Ito Putol?
Ha?
Ito yung nalubog.
Oo, yan yung nalubog.
Ito yung naging dahilan niya. Ito.
Oo, yan.
Kaya lumubog. Pinagpian na lang siya, no? Uy. Butas talaga siya. Hindi tilas, butas talaga. Uy, uy, uy. La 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 la. Kado tayo dito.
Parang nahirapan kanina dito, no? Nahirapan dito, kaya
Talagang
mas mabigat pala ito sa mesa.
ang dami nitong kuwan na naman, palitanan talaga.
Kaya pabigat ng pabigat ang
Hindi kaya ito sira yung para din may kaya sira yung kalya.
Bulok na.
Ay, boy,
Bitak na oh. Oh.
Tinatanong ko sino daw nagmasilya ng bangka ko.
Bitak na talaga mga kasuyo. Palitan na talaga nito. Ay, may araw na yung nakagreen yung may-ari. Dalawa ang bangka nito. Yung isa mas malaki. Baba, baba, baba. Patay mga kuwan nito, daganan. Yan. Pipa. Ah, mas mabilis pala pag magpataas lang ay. Oh, kailangan talaga repair dito. At bulok-bulok na mga soyo. Milyon na naman ang tapon ng pira nito. Yon. At yung may-ari nito pala mga soyo ay suki ko na rin magpapalitra. Baka pagkatapos nito ay tayo ang maglitra. Yung kanina mga soyo, napansin yung si Kuya Putol, siya po yung magpapakyaw. Papakyaw ng kuwan nito. Ang pagre-repair. Ayan, palalakihin daw po ito. Papalitan lahat ng mga bulok. Kailangan palitan. Atras pa, atras pa.
Si Kuya Ricky. Na bossing na masipag. Na sobrang sipag. Kaya yumayaman. Tayong walang sipag, hindi tayo nayaman. <laughs> Ako lang pala, ba't dinadamay ko kayo? <laughs> Oh, nangyari? Ah. Aba, aba. Ah, inangat yung kuan para diretso. Kulang pa, kulang pa. Yun, dali. Grabe init kay Masoyo. Alas 3 pa lang ng kuan. Alas 4 ng hapon na. Tirik na tirik pa rin ang araw. Mahaba ngayon ang kuan. Ang araw at mga alas 6 dapat ay madilim na. Ay dito sa parteng Dinahican ay maako pa rin, maliwanag. Lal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 a. Katakot pag mga ganyan mga soyo, biglang mabali at bulok ba? <laughs> Baka mga may 10 taon na siguro tong bangka na to. Pag umabot kasi ng mga 7 taon mga kasoyo pataas, ang isang bangka ay repair na talaga yan. O bagay, depende lang sa kwan yan, sa mayari at sa kinuha niyang mga kahoy. Meron talagang kuan, mga matitibay. Ah, kinakalangan. Kakalangan ng mataas para pag-repair ay hindi na magtataas. Tama, tama, tama. Good idea. Sige. Kailangan na ng kalangan. Ibaba. Yun. Tapos sa puwitan naman, sa puwitan. Doon naman sa ulian.
La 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 la. Angat-angat ano. Kakatakot na ang pag-angat na yan. Baka biglang mabakli. Gabok na yung ano. Angat na angat naman doon. Okay. Tras pa, tras pa. Lakas pala ng kita nito mga soyo. Sa buong maghapon niya ay halos kwan din, 35,000. Ganon din pala. Pag solo, 35,000 ang Pakyaw. Kaso nga lang naman, pag bumili tayo ng ganayan, loader, abay, milyon. Ilang taon mo pang bubunuin bago babawi. Baka hindi mo mababawi pagka ganito lagi ang trabaho. Ay pagka araw-araw naman may ganayan na 35,000 ang kita ay yari. Pag araw-araw.
Oh, batak, batak. Ah, doon sa ulihan. Baka tama na ito. Ya, angat lang. Tinutukudan lang. Ito, matibay pa itong mga kahoy na to. Pinturahan lang. Yan mga soyo, yung si Boss Ricky. So yan nga, tinanong ko. At ang kanya rito repair yung kwan lang, pintura at saka palit plywood. Mga kahoy nito ay mga matitibay pa daw. Ayan oh. Ayos. Mga bulk nito, mga kawayan, palit kawayan, itong panulay, kawayan, tas pipinturahan. Ayan, ayos. Alam. Palit plywood lahat. At bulok na. Itong kontraktor, papanday si Putol. 1-3 ang araw. Ang nangyari. Kaya mukat na talaga ba, no? <laughs> Pagkaluma na talaga ang bangka masoyo, parang ako na. Magulo tingnan. Dahil pawi na yung mga pintura, yan oh.
Dapat tutukuran to. Lagyan ng tukod. Para pumantay, hindi na kayo magkuhan yan. Hindi na kayo mahirapan magkuhan. O, tapos na yung atay. Habang di pa naalis yung loader ay itaas na yan ah. Dalawa pala kayong piloto ay. Dalawa pala kayong salitan. Magkano pa kaya ito? 20.
Alam mo. Kailan upload na yan?
Tagal-tagal pa ito. Baka mga
Marunong yung kasama ko.
<laughs> practice lang. Matututo din yan. Oh, tsaka sa akin.
20.
<laughs>
Kano?
Ano, yun lang usap ay.
Kasi karig eh.
Okay. Tama na, uy. Maawa ka na.
Oh, kana. <laughs>
Alin?
Pabili daw ng isang supot na ano.
Walang problema. Sino babayaran dyan?
Si Agaw-agaw. Sabi Agaw, hingiin mo kaya. Naman, nabaak yung ano eh.
Ano yung susupot?
Yung cord. Yung saminto.
Dapat ay sila nasasagot ay.
Ewan ko.
Ba, nabaak yung court.
Dito mo nabaak.
Magkano ba sasagot?
Di daanan, dyan siya nag-ano eh. Kanina eh. Nagpahinga niya mo.
Asan baak? Baka naman yung
Ano, 200 lang naman eh.
the place lang sa gilid. <laughs>
Wala na yan daw, uy. Unsa ka man?
Hoy! Wala naman ang nangyaring isda doon. Bigyan na lang dito yung mga payo.
Sari-sari na lang.
Susunod na yan ang yung bababa ko.
Ayan mga soyo, tapos na.
May
At yumao na yung loader. O yan nga, 18 mil ang binigay. 18 mil.
Yun naman talaga ang usap.
Okay, ayan. Hanggang dito na lang yung ating video.
Hoy, ikaw bahala sa ano ha. Bahala.
Thank you for watching. Ayan, nagkabayaran na dito. Yumao na ang si managera.